Gitling gitling gitling. Magandang araw mga kateknolohiya. Welcome muli sa Military Tech Russia, ang inyong mapagkakatiwalaang channel pagdating sa malalalim na talakayan tungkol sa makabagong teknolohiya, kasaysayan ng mga kagamitang pandigma, at mga kwentong bihirang naririnig sa mainstream media. Ngayon, dadalhin ko kayo sa isang malalim at makulay ngunit masalimuot na bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas, ang kasaysayan ng mga bomba at armamentong ginamit sa loob ng iba't ibang panahon, mula sa pananakop hanggang sa makabagong panahon. Ang pag-uusap natin ngayon ay hindi lamang tungkol sa mga bakal at pulbera, kundi pati na rin sa mga taong naapektuhan nito, sa mga pangyayaring nagbago ng kasaysayan, at sa mga aral na iniwan nito sa atin. Noong unang panahon, bago pa dumating ang mga dayuhan, wala pang konsepto ng modernong bomba sa Pilipinas. Ang pangunahing gamit ng mga sinaunang Pilipino sa pakikipaglaban ay mga pana, sibat, at bolo. Subalit, sa pagdating ng mga Kastila noong ikalabing-anim na siglo, unti-unting pumasok ang teknolohiyang pandigma mula sa Europa. Dito nagsimulang makilala ng mga katutubo ang konsepto ng baril at kanyan, mga sandatang kalaunan ay magbubukas ng pinto sa mas komplikadong anyo ng paputok at eksplosibo. Noong panahon ng pananakop ng Kastila, hindi pa masyadong laganap ang paggamit ng mga tinatawag na bomba sa modernong kahulugan. Ngunit ginamit ng mga Kastila ang mga mortar at kanyan sa kanilang mga fortification, gaya ng Intramuros. Ang mga kanyan ay pinapaputok gamit ang pulbera at bakal na bala, at bagaman mabagal at mabigat, ang pinsala nito sa estruktura at moral ng kalaban ay malaki. Sa panahong ito, natuto rin ang mga Pilipino na gumamit at magtago ng mga pailalim na armas, na posibleng ituring na primitive bombs, sa kanilang panahon, mga paputok na gawa sa pulbera na inilalagay sa mga sisidlan at iniiwan sa estratehikong lugar. Pagsapit ng panahon ng pananakop ng mga Amerikano noong eighteen ninety-eight hanggang nineteen forty-six, mas lumawak ang teknolohiya ng bomba. Dito na nagsimulang pumasok ang mga granada, aerial bombs, at mas modernong artillery. Ang digmaang Pilipino-Amerikano ay nagpakita kung paano ginagamit ng mga Amerikano ang kanilang teknolohikal na kalamangan upang supulan ang mga rebolusyonario. Ginamit nila ang mga pitumpu't limang milimetro at isandaan at limang milimetro na howitzer, pati na rin ang mga aerial bomb mula sa kanilang mga eroplano, isang bagay na bago sa paningin ng mga Pilipino. Ang epekto nito ay hindi lamang sa pisikal na aspeto kundi pati sa psikolohikal, isang pagpapakita ng kapangyarihan ng makabagong armas laban sa tradisyonal na taktika. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, naging mas masalimuot at malawakan ang paggamit ng mga bomba sa Pilipinas. Sa pagitan ng taong isang libo siyam na raan at apatnapu't isa at taong isang libo siyam na raan at lima, ang bansa ay naging isa sa mga pangunahing larangan ng labanan sa Asya. Noong ikawalo ng Disyembre taong isang libo siyam na raan at apatnapu't isa, isang araw matapos ang pag-atake sa Pearl Harbor, binomba ng mga Hapones ang Clark Air Base sa Pampanga at iba pang estratehikong lugar sa Luzon. Gumamit sila ng mga aerial bomb na idinrop mula sa kanilang mga Mitsubishi G three M at G four M bombers, na nagdulot ng malaking pinsala sa infrastruktura at sa moral ng mga sundalong Pilipino at Amerikano. Sa kabilang banda, nang magsimula ang mga Amerikano at Pilipino na magkontra-opensiba noong nineteen forty-four, bumalik ang pambobomba, ngunit ngayon ay laban sa mga Hapones. Ang kilalang Battle of Manila noong nineteen forty-five ay naging isa sa pinakamadugong labanan sa kasaysayan ng bansa, kung saan ginamit ng magkabilang panig ang matinding pambobomba. Ang lungsod ay winasak ng mga artillery shell at aerial bomb, nagdulot ng pagkasawi ng libu-libong sibilyan, at halos burahin ang malaking bahagi ng kabisera. Pagkatapos ng digmaan, nanatili ang presensya ng mga bomba sa bansa, hindi dahil sa kagustuhan, kundi dahil sa naiwan nitong mga labi. Marami ang tinatawag na U X O O, Unexploded Ordnance, sa iba't ibang probinsya, lalo na sa Bataan, Corregidor, at Leyte. Hanggang ngayon, may mga ulat ng mga natatagpuang lumang bomba na hindi sumabog, na isang patunay sa tindi ng labanan noon. Pagsapit ng Cold War era, kahit hindi direkta na nasangkot ang Pilipinas sa malalaking digmaan, naging bahagi ito ng sistemang militar ng Estados Unidos. Nagkaroon ng mga base militar sa bansa tulad ng Clark Air Base at Subic Naval Base, kung saan nakaimbak ang iba't ibang uri ng modernong bomba at missiles. May mga spekulasyon noon tungkol sa presensya ng mga nuclear weapon, ngunit ito ay mariing itinanggi ng mga opisyal. Gayunpaman, hindi maikakaila na sa panahong ito ay lumago ang kaalaman ng Pilipinas sa teknolohiya ng bomba sa pamamagitan ng kooperasyon at pagsasanay kasama ng mga Amerikano. Noong dekada twenty seventy at twenty eighty, habang sumisidhi ang mga internal conflict tulad ng laban ng gobyerno sa mga rebeldeng komunista at separatistang grupo, nagsimulang umusbong ang paggamit ng Improvised Explosive Devices o I E Ds. Ang mga grupong ito, dahil sa kakulangan ng akses sa modernong bomba, ay natutong gumawa ng sarili nilang paputok mula sa mga available na materyales, fertilizer, pulbere mula sa mga lumang bala, at iba pa. Ang ganitong uri ng armas ay mas mahirap matunton at kayang magdulot ng pinsala kahit sa mga makabagong sasakyang militar. Pagsapit ng ikadalawamput isang siglo, lalo pang naging masalimuot ang usapin ng bomba sa Pilipinas. Ang mga teroristang grupo tulad ng Abu Sayyaf at iba pang extremist factions ay gumamit ng malalakas na I E D sa mga pambobomba sa syudad at probinsya. Isa sa mga pinakakilalang insidente ay ang pambobomba sa Davao City at sa Super Ferry labing-apat noong two thousand four, na tinaguriang isa sa pinakamalalang maritime terrorist attack sa kasaysayan.
Ang mga pagsabog na ito ay nagdulot ng malaking pagbabago sa seguridad ng bansa at nagpatibay sa kampanya kontra terorismo. Sa kabilang banda, patuloy din ang modernization program ng Armed Forces of the Philippines. Kabilang dito ang pagbili ng mga makabagong bomba para sa Air Force gaya ng laser-guided bombs at smart munitions na kayang tamaan ang target ng mas eksakto at may mas kaunting collateral damage. Nakipag-ugnayan din ang Pilipinas sa mga bansang gaya ng Russia, Israel, at South Korea para sa pag-upgrade ng kanilang capability sa bombing at precision strike. Ngayon, ang kasaysayan ng mga bomba sa Pilipinas ay hindi lamang simpleng tala ng teknolohiya at digmaan. Isa rin itong salamin ng pagbabago sa lipunan, ng kahinaan at lakas ng bansa, at ng patuloy na pakikibaka para sa kapayapaan. Mula sa kanya ng Kastila hanggang sa smart bombs ng makabagong panahon, makikita natin ang ebolusyon ng teknolohiya at ang hindi maiwasang epekto nito sa kasaysayan at kinabukasan ng mga Pilipino. Kaya mga kaibigan, ang mga bomba ay hindi lamang bakal at pulbura, ito rin ay mga kwento ng buhay, sakripisyo, at mga aral na dapat nating tandaan. Mahalaga na habang umuunlad ang teknolohiya, mas lalo rin nating pinahahalagahan ang kapayapaan at seguridad ng lahat. At dito nagtatapos ang ating malalim na paglalakbay sa kasaysayan ng mga bomba sa Pilipinas. Maraming salamat sa inyong panunood dito sa Military Tech Russia. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa aming mga susunod na video tungkol sa kasaysayan, teknolohiya, at mga kagamitang pandigma mula sa iba't ibang panig ng mundo. Hanggang sa muli, stay safe, stay informed, at patuloy tayong mag-aral mula sa kasaysayan para sa mas mapayapang bukas. Gitling gitling gitling.